Hello guys, ayan, andito na naman tayo ngayon guys. Tayo ay tumingin-tingin lang muna sa kapaligiran ng Lola Boyet nyo. Ayan, at malaki na ang mga mais na pinuntahan ko noon guys. Nung unang punta ko dito, maliliit pa ang mais na yan. Ngayon, malalaki na sila. Ang sarap pagmasdan guys, yung mga ganitong tanawin. Napakagandang pagmasdan at talaga namang nakakaalis ng stress. Yan. Dito lang guys ay kontento na akong mamasyal at mag-relax-relax. Ayan, hindi ko na kailangan magpunta pa ng mall at di ko na kailangan magpunta pa ng SM, kung saan saang lugar para lang magpasaya-saya ng sarili. Yan kung sa bagay at kung marami ka naman pera, ayan, pwede kang mag-enjoy-enjoy at mamasyal-masyal sa kung saan saang dako ng mundo. Pero sa mga katulad natin na simple lang ang buhay, okay na sa atin yung mga ganito, yung maglakad-lakad sa tabi-tabi at pagmasdan-masdan, tingnan-tingnan ang magagandang paligid, okay na yon. Ang mahalaga naman ay napapasaya natin ang ating puso. Ayan guys. Napakasarap talagang pagmasdan yung mga nagkukulay green na mga dahon at malalaking puno. Ayan. Napakapayapa ng buhay, ng ating kaisipan, ng ating kalooban. Mapagmasdan lamang natin yung mga ganitong mga tanawin ay talaga namang okay na at tayo ay maglalakad-lakad ng ganyan. At least lumalakas yung ating katawan, yung ating tuhod. Ayan, di ba guys? Napakaganda naman na gawain sa mga katulad natin na kung minsan ay busy-busy sa mga ginagawa, busy-busy sa bahay. Kaya't kung meron naman tayong time, tayo ay maglakad-lakad na laang at talaga namang nakaka-relax din guys. At ayan, kahit na tayo ay nandito lamang sa mumunting paraiso na ito ni Lola Boyett, ay okay naman ang buhay, ang pakiramdam. Kaya kahit na hindi tayo doon gumagala sa SM o kung saan-saan mang lugar, eh okay na rin dito kasi at least wala ka pang gastos.
Wala kang mabibili na kahit ano. <laughs> Kahit wala kang nabibili, masaya na rin. Mapayapa na rin ang buhay. Ayan guys. Makita lang natin yung mga magagandang kapaligiran na tahimik at pawang mga huni lang ng ibon ang ating naririnig ay napakasaya na. At pagmasdan natin ang malawak na kalangitan. <laughs> Malawak na lupain. Diba guys? Okay na rin tong mga ganitong bagay. Talaga namang nakakatuwa rin naman. Ayan, medyo malayo na yung ating nararating. At talaga naman sulit na sulit ang paglalakad. At nabibila din naman tayo ng araw at pinagpapawisan. Alam nyo guys, gustong gusto ko yung mga ganitong gawain, yung paglalakad-lakad. At napakasarap ng feeling ko pag ganitong habang naglalakad ay natatanaw ko yung mga tanawin ng mga puno. Ayan guys, napakagandang pagmasdan. At ayan, meron tayong nakasabay dito na mama na naglalakad din. Mataas na ang sikat ng araw guys. Ayan. Tingin-tingin lang muna tayo sa paligid.